Sa mga balita naman sa labas ng bansa, lima ang kumpirmadong patay matapos masunog ang isang residential building sa United Arab Emirates. Ayon sa Department of Migrant Workers o D M W, kabilang ang isang Pinay sa nasawi sa sunog noong April four. Critical naman ang lagay ng mister niyang O F W. Kinumpirma rin ng ahensya na siyam na iba pang Pilipino ang apektado ng sunog, kabilang ang dalawang bata.
Umabot po naman sa siyam na pung libong residente ang inilikas bunsod pa rin po ng patuloy na pagtaas ng baha sa iba't ibang lungsod sa Kazakhstan. Ito ay bunsod ng pagkalusaw ng yelo sa Ural Mountains at pagkawasak ang ng ikatlo sa pinakamahabang ilog sa Europa, ang Ural River. Umapaw kasi ang ilang pangunahing ilog sa Kazakhstan. Una pong inilikas ng Russian government ang nasa higit na isandaang libong Ruso sa mga lugar ng Orsk, Siberia at Kurgan. Patuloy ho namang nakikipagtulungan si Russian President Vladimir Putin kay Kazakhstan President Kassym-Jomart Tokayev.
Sa Amerika naman, nakararanas ng matinding baha ang Belton, Texas, bunsod ng pananalasa ng masamang panahon doon. Nilamon ng baha ang ilang bahay habang lubog na rin sa tubig ang ilang kalsada sa lugar. Pansamantalang isinara sa mga motorista ang mga apektadong kalsada.
Pinagbabaril po naman ang tatlong katao sa pagtatapos ng banal na Ramadan sa Philadelphia sa Amerika. Nangyari ang pag-atake sa gitna po ng nagtitipon ang nasa isang libong mga Muslim. Kinumpirma ng Philadelphia Police na aabot sa tatlumpung putok ng baril ang naitala sa away ng dalawang grupo. Hawak na ng mga otoridad ang limang hinihinalang sangkot sa krimen. Patuloy pang inaalam ang bilang ng mga nasaktan at namatay sa panibagong gun violence sa Estados Unidos.
Puspusan pa rin ang paghahanap ng mga otoridad sa apat na kataong nawawala matapos sumabog ang isang underground hydroelectric power plant sa Bargi, Italy. Ayon sa ulat, nasa isandaang bumberong nagtutulungan na masagip ang mga biktima. Tatlong namatay sa pagsabog matapos masunog ang isa sa mga transformer ng nasabing power plant.
Ted Failon at D J Chacha. Ngayon, nasa Radyo five, ninety-two point three News F M. Monday to Friday, six to ten A M.